Iyo. Alis Adam. Tama yung bana pod.
Taas mo, sir.
Nakakita mo sa inyong video.
Oh, kita.
Sa mo nakakita?
Ito ay sa mga pagumangkon sa akong pats.
Ah, dito sentro.
Hindi sila nga nakita daw ko nila sa video. Mahira daw ko nami nga naduulan mi sa imuha. Wa ko magdahom ato, sir, ba nga mabalik mo atong magdala mo og bugas. Uli na ko, sir, nisugat ako mga bata kay ingon sila nga ma gidal-an tag bugas ni angkol ma.
Itong akong gihatag sa imong bata nga 2,000 gihatag niya sa imo.
Og gihatag, sir. Ako gani gikasabaan siya nga di maga ng kwarta. Hindi man ingon man siya nga naa may tao ning hatag sa ako mga. Nako nga nganong hindawat man ka ana basig kinsa to. Ingon man siya nga ingon man siya ma nga mapapalitan ko ko gamit sinilas.
Ano yan sa imo?
Sige gimi ato na, sir, nga kinsa naglibog mi sa kumpares nga kinsa man kay naghatag kwarta niya atong bata. Wa man daw siya kaila kunong naghatag sa iya. Ning ana ra man siya nga papalitan ko no kog tsinilas. Motong ako sang gipalitan siya og tsinilas, sir. Kung magdahom, sir, ba nga ikaw man diay naghatag sa akong bata.
Ibalik ka nako kay nako ihatag sa inyo. Pero kaning akong ihatag sa imo para unta ni didto sa bata nimo.
Oo.
Ipaabot ni gikan sa akong kumpare ba si sir. Na ipaabot daw nako dito sa imong mga anak.
Pasalamat ko nimo, sir. Wa ko magdahom, sir, nga akong anak imong malabyan.
Pero natingara ka nga nakaabot ko diri maligyag bugas.
Oo.
Ha?
Natingala kay ko.
<laughs> Katong tungod ra pagbaligyan ako wala jud ay may kwarta.
Wala lagi, sir. Katong pag aray nimo, sir, gimi bisag kuan wala gimi kwarta to, pangpalit gay gas wa gani. Ngagi ko, sir, nga ning abot mo atong adlaw nga magbaligya mo og bugas nga 30 pesos ra. Amo tang baylo og manok, sir, di man kamo dawat. Salamat kay to, sir, nga gitagaan mi nimo og grasya.
Mga gani ha. Iampo ra ta sa atong kapobrehon.
Pag uli na ko, sir, giablihan na mo ang karton, lipay kay kong mga anak kay naa daw yung mga tinapa. Ko na may kalipay ana, sir, nga nainana ba nga. Palit mig tinapa, sir, di haragis tindahan. Sir kabuok usahay. Kung makauling mi human ang madali kasud-an sa akong mga anak sa garan usahay kamay.
Kamay ra.
Oh, kamay kanang mga pisla ba kamay ra iswas ka luto mo ora. Dako ko salamat, sir, nga balik mo ato nga nadad-an mi ninyo atong mga grocery.
Kapalit mo diri sinako na bugas.
Dili, sir, ay kinilo ra gyud sa garan.
Kinilo ra kasagaran.
Wa man kimi ikabalos nimo, sir, ang pagbalos namo nimo pagampo lang mi magampo lang mis Ginoo parte nimo kay manang wa man kimi ka kwarta kay makakwarta ra may pagapanguling.
Mao ra iyong panginabuhi jud no, muling.
Mao ra gini ang panginabuhi diri, sir.
Gi karon kay nako ipaabot sa imo. Kadali. Shout out ko ni sir ha. Sir, salamat sa Ginoo ra jud. Katong Jollibee imong gisugo para dito sa imong para ihatag nako sa iyang bata. Ugma na lang nako ihatod. Na timing pod nga wa pud ko kapalit karon, wa man pud diri iyang bata. Tuwa sa bukid, niuban sa iyang papa daw kay unsa to mga gulay.
Mga gulay.
Ko lang ihatag to, sir, kato imong gipaabot. Salamat sa Ginoo ra jud, sir. Ako man ang pare. Ha?
Pare kumpare na ko na. Ikaw rin pasalamat eh.
Salamat kay sir ha.
<laughs> Ano man wa mo ka testing diri na ini ani diri hatag kwarta?
Wala, sir.
Ha?
Wala.
Karon ra jud.
Ikaw pa.
<laughs> Ugma mo balik pa ko sing bata kay katong Jollibee.
Sir ha. Dito ra man gyud may makikitaan ang video sa silingan, sir, kay wa may amon cellphone.
Katong video ninyo dito ra ninyo nakitan.
Oh, dito ra silingan mo.
Ha?
<laughs> Pagkatanawan mo.
<laughs> Sige ha. Na sir, salamat sa Ginoo ra jud. Ikaw rin istorya te.
Og asa man karon, sir, ampo talang kas Ginoo nga. Sa grasya mo gihatag sa ako.
Salamat sa Ginoo ra jud.
Salamat, sir.
<laughs> Ano ko dam?
We are the children. We are.